Mga kalakbay, dadaan ako ngayon sa Road 10 or Mel Lopez Boulevard ng Pier. Ito yung kahabaan ng pier, babaybayin ko ngayon. May papakita lang ako sa inyo ditong dapat pag-iingatan nyo pagka napadaan kayo rito. Lalo't baguhan kayo. So nanggagaling pala ako ng C3 Road, or kung galing ka naman sa Skyway, galing ka ng Bulacan, same lang din to na way. So panoorin nyo to para makita nyo kung saan kayo pwede mag-iingat dito sa lugar na to. Ito yung unang stoplight na madadaanan natin mula doon sa pagbaba ng Skyway mga kalakbay. At saka galing ka ng C3. Pag nakapasok ka na dito sa Road 10, Tondo, Manila, sa papuntang Pier. Ito, papakita ko lang sa inyo yung may isang stoplight dito na dapat pag-iingatan nyo eh. Kasi hindi talaga siya pansinin. Lalo pag baguhan ka rito, eh, panoorin mo tong video na to. Pakita ko lang, yun yung unang stoplight mula doon sa C3. So, approaching na ako sa pangalawang stoplight. Eh, dito, may left turn kasi to dito, kaya dapat nakapasok ka na sa dito sa inner lane ka lang kasi may left turn yan eh. Pag baguhan ka lang dito, tandaan mo itong lugar na to. Ito yung C2 Road stoplight, yan. Maraming bantay dito pagka ibang araw ngayon kasi Sabado ako dumaan, pero wag kang pakampante kasi dito pabigla-bigla dito <laughs> yung mga nagbabantay. So dito, ito yung papakita ko sa inyo mga kalakbay. Dito ako nahuli. Alam nyo kung bakit? Siguro sa 20 daan ko rito, laging naka-off yung stoplight na to. Laging naka-off yan. Bumubukas lang tong stoplight na to mga kalakbay pagka nandito yung mga bantay nakatago dun sa unahan. Yan, yung stoplight na yan, oh. Yan, ito yung sa may poste na to. Hindi mo makikita yan pagka nasa inner lane ka tapos naharangan ka ng malaking truck. Ganun yung nangyari sa akin. Dahil naharangan ako ng maraming truck na malalaki na sunod-sunod, eh hindi ko na siya nakikita. Nasa baba lang kasi siya, hindi siya naka hindi siya naka hanging stoplight eh. Tapos yung bantay nakaabang lang doon sa unahan. So, nagulat ako bakit ako hinuli nung time na yon. At saka yon, lagi akong dumadaan dito sa pier, sa road 10 na to. Laging naka-off yon yung stoplight na yung mga kalakbay. Actually, dalawa yan dito eh. Pati dito sa kasunod na overpass, pakita ko rin. Lagi naka-off yung mga stoplight na to. Yung nandun, bumubukas lang talaga yun pagka nandyan yung mga traffic enforcer ng Manila. Paglagpas ng stoplight.
Ito, may isa dito. Ito, yung kinakabitan ng tarpaulin ni Yolo. Ito. Yan, yan. Maliit lang din yan. Ito talaga lagi naka-off na to mga kalakbay. Doon, bumubukas lang yung pagka nandun yung mga bantay. Nandun yung mga traffic enforcer. Kagaya yung nadaanan ko ngayon, di ba naka-off? Kasi walang traffic enforcer eh. Dahil Sabado. Kaya pag-iingat kayo dito pag nasa pier kayo. Doon ako na, ano, napara. So, nag-reason naman ako, nag-reason out ako. Kaya, ay, pinagbigyan ako. Nag-suggest lang ako doon sa traffic enforcer na sana gawing ano, mataas yung stoplight na yun. Kasi talagang hindi mo makikita. Pagka nasa first, ano pala, third, second lane ka, pati outer lane, hindi mo talaga siya makikita eh. At saka doon talaga ako nagtataka, bakit bumubukas lang tuwing may <laughs> bantay doon. Tapos ito naman, may isang stoplight dito, lagi dito may bantay dito. Pero ito, okay to dito. Pagka mali ka, mali ka talaga, wala kang reason dito eh. May left turn kasi to dito mga kalakbay. Ngayon, pag baguhan ka, talagang nasa inner lane ka lang palagi. Second or third inner lane pala, sorry. Ito yung Mel Lopez Boulevard. Yan, may nakabantay dito. So, okay lang pagka ganyan. Huwag lang yung gano'n na ano eh, na <laughs> nakatago yung stoplight. Talagang huli ka eh. Hindi mo talaga makikita mga kalakbay. Once mapadaan ka dito, silipin mo yon. Sabihin nyo mali ako kung nakikita nyo yun pagka nasa sa second or third lane ka, tapos kasabayan mo yung mga malalaking truck dito sa Tondo. Eh, <laughs> sabihin nyo mali ako pag nakikita nyo yun. Lalo pag baguhan na kayo dito. Ako nga, lagi-lagi akong dumadaan dito na nakaligtaan ko pa eh. Kasi nga, kampante ako, lagi kasi naka-off yung stoplight na yon. Wala, bihira na naman kasi tumatawid na truck doon eh. Nagtaka-taka ako bakit may stoplight pa. At saka, bakit bumubukas pagka may traffic enforcer? <laughs> So yun lang, sana makatulong to sa mga manlalakbay dito na dadaan sa Road 10 or Mel Lopez Boulevard sa Tondo.